Yan. Daming kanin ng Pares Diwata, Pares Overload, oh, dinala ng aking kasama sa taxi. Tikman na natin to. Sobrang daming laman, oh. Ano? Oh, sauce. Oh. Ang sarap pala ng Pares ni Diwata, Pares Overload talaga.
Ano, di ba sarap ang pares Diwata?
Ito na.
Ha?
Ito na yun.
Di ba sarap?
Sarap.
Ah, hindi. Di ba sarap?
Yan. Halika dito, dali. Bilisan mo na. Ano? Lapit ka dito. Halika na. Ha? Yan, siya yung nagdala ng pares ni Diwata sa akin. Galing siya doon kanina. Si Dodong Joel from Lanao del Sur. Ang sarap, oh. Oh, lalaki, oh.
Nagugutom ako lang niya.
Ha?
Ah.
Ang dami pang kanin. Hindi ka dyan to? Bro? Unlimited eh. Ba't walang ganun? So yun guys, yan ang proof na galing doon ng aking kaibigan na si Dodong Joel sa kay Diwata Pares Overload. Nandiyan sila, kumain sila ng kanyang pasahero. Na kasama ni Dodong Joel yan dyan kaninang umaga. Kalamian na. Sobrang sarap.